Skusta Clee may buwelta kay Jayvot G na kung saan ay kinover ang kanta niyang Dyosa na umabot ngayon ng mahigit sa 4 million views na wala pang isang buwan. Ito ang sinabi sa post ni Skusta Clee. Sinabi niya rito na, "Tang, putok na putok daw yung kanta ko na Jayvot G ah." Ito naman ang naging tugon ng nag-cover song na si Jayvot G lalo na sa mga basher dahil sinira niya daw ang fantasy ng Dyosa.
Maglalabas na ako ng original song ko. Nagagalit na yung mga gang-gang. Sinira ko daw yung fantasy na sa Dyosa. Kaya na sila nagagalit. Kinanta ko lang naman. Baba kumanta. Grabe naman oh. Sobra naman kayo. Nakakatawa yung mga bashers. Ayaw nila i-cover yung mga ano nila. So, kanta nila. Pag pang straight ba, pang straight lang. Bawal sa bakla. Ba yan? Sayang naman. Din sa basher. Nasaan paki ko? Okay lang yun. Sabi nga ng mama ko, di ka pa sikat kapag wala kang basher. Basta magbihis.